Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys. Pag-uusapan natin ngayon, nakikipagsabayan sa labanan. Kung sino to, yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng mga kamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyo lahat. Syempre usapang labanan tayo ngayon. So ito nga, Diyos ko, nakikipagsabayan talaga sa labanan at ingay ang ating pambato na si Maria Ahtisa Manalo dahil talaga, ay nako, ginagawa niya na yung part niya bilang kandidata ng Miss Universe. At hindi lang yan, talagang umaariba ang ating pambato. So nung nakaraang araw ay nakita nga natin na nag-online selling ang ating pambato na si Maria Ahtisa Manalo, kung saan kasama naman niya ang kanyang second runner-up na si Yllana Aduana. Oh my gosh, nakakaloka, no? Kung iisipin mo, talagang tumbling talaga ako dyan dahil talagang kung si Vina ay nagbebenta sa online, ay nako, Maria Ahtisa Manalo nakipagsabayan. So magandang practice to kay Maria Ahtisa Manalo na dyan pa lang sa Pilipinas, sinasanay niya na yung sarili niya sa pag-online. Dahil alam naman natin, ang Miss Universe ay may mga challenge silang ganyan na mag-online selling. So yun yung maganda kay Ahtisa, ginagawa niya na yung part niya bilang, alam mo yon, piniprepare niya yung sarili niya sa ganitong sistema na bagong era na bentahan ang labanan, <laughs> di ba? So, yon. So, nakikipagsabayan. Kung iisipin mo, hindi naman niya kailangan gawin yan, pero tingnan naman ninyo, ginagawa niya kasi alam niya sa sarili niya na sasabak siya sa ganyang sistema. Kaya, ayun, go, go, go. Ang tanong, may bumili ba? <laughs> So, ayun. So, nakakaloka. Pero naniniwala naman ako na kayang-kaya yan ni Ahtisa pag nagkaroon ng challenge dito sa Thailand ang mga Miss Universe candidate na mag-online selling, eh alam na ninyo. So kailangan nating suportahan ang ating pambato ng bonggang-bongga dahil Ay nako, susubukan ang lakas nila dyan. And then yon, good job Ahtisa. At hindi lang yan, ginulat tayo dahil, Diyos ko, ito, isa ako sa mga nagulat talaga. Ang Maria Ahtisa Manalo ay lilipad patungong Thailand dahil siya ang isa sa mga magiging main host ng Mister International, kung saan naman ang lalaban ay si Kurt Bondat. Sus ko, nakakaloka, no? So, na-surprise ako. Ang reaction ko doon, oh my God! Makikita ko siya ng maaga. Akala ko magkikita kami sa Miss Universe. Pero eto, Diyos ko Lord, thanks God, ang bait ni God. Dahil ayan nga, Diyos ko, nagulat ako, unexpected. Mister International, kinuha nilang presenter or host si Maria Ahtisa Manalo. O, di ba? Ang bongga. Diyos ko, nakakaloka. Sumakit yung ulo ko. Charot. Siguro paborito ng organization ng Miss, ng Miss Universe itong si Maria. Ah, siguro paborito ng Miss International ang ating pambato na si Maria Ahtisa Manalo. Kaya siguro inimbitahan nila bilang host. Eh, tama-tama nandito si Mama J. Siguro tinanong kung ano ba, kaya ba? Um, tapos yun. Eh di bongga, yun yung masasabi ko, talagang bongga talaga. At magandang publicity yan para kay Ahtisa Manalo na pumunta dito sa Thailand and then mag-host. Kasi ang Miss Mister International ay malaking platform dito sa Thailand. So kapag nag-host siya dyan, makikita siya ng mga Thailander. Siyempre, yung mga Thai magkakaroon din talaga ng ano, ng personal appearance kay Maria Ahtisa Manalo, di ba? So yon, so maganda yan dahil yung mga Thai fans din na naghihintay kay Ahtisa, eh malakas din si Ahtisa dito sa fan base dito sa Thailand. So bongga. Mm-hmm. Kaya siguro kinuha talaga ng Mister International to hatak sa tao, o di ba? Diyos ko, nawindang nga ako eh. Okay sana kung judges, pero host talaga. <laughs> So, yon. So, I'm so excited kung ano ang gagawin dito ni Maria Ahtisa Manalo at kung paano siya mag-host. And then, looking forward ako na magkita kami in person. So, yon ang magandang balita ko sa inyo. Mm-hmm. So, malapit na yan. Ang saya ko, grabe, natulog akong masaya at nanaginip ako tungkol sa Mister International. <laughs> Oo, na nagko-cover daw ako. Nakakaloka. Sumakit yung tiyan ko doon. <laughs> Charot. At eto ang sumunod na chika. Mm, samantala naman ang ating pambato sa Mister International na si Kurt Bondat, humina at nalaglag sa top five sa botohan. Mm, ano nangyari, Philippines? <laughs> So, yon. So, tinatamad na ba kayong bumoto? So, ayun nga, sabi na, the game is changing. Kanapol Ito ay si ano, at si Scott ng Thailand. I break into the second place on the Mister People Choice ranking. Mm-hmm. Ang botohan ay close to eight p m twenty-fifth of September. So hanggang twenty-fifth pa naman. Baka naman mahabol nyo si Kurt. After forty-eight hours of the double voting points, uh, there is Hajj changing in the ranking. Kanapol Three Songkriat is a closer to the gap with Robert Mina and can become the lead, uh, the leader of the ranking of any time. Let's take a look at the current top five, the Mister People Choice of Mister International. Mm-hmm. So, the first place, ayun nga, si Roberto Mina ng Costa Rica. Second place naman si Kanapol Trisongkriat ng Thailand. Third place naman si Beth, uh, Bethel. Ah, Bethel pala ang pangalan nito. Uh, Ma, uh, Mamara. Actually, nakita ko to. Ang gwapo sa personal. Yes. Si Nigeria. Yes. And then, fourth place naman si, ayan na naman, si Conven Doang, Vietnam. Mm-hmm. At saka si Sasadin Gansa ng Lebanon. Oo, Diyos ko, nakakaloka yung mga pangalan nila. So, yon. So, nawala si Philippines sa botohan. Ano nangyari? So, ito ba ay masamang senyales para kay Kurt? Mm-hmm. Ako, para sa akin, uh, after nung nangyari doon sa, Miss, sa Mister Cosmopolitan na, na ang nanalo ay yung nanalo doon sa botohan, so medyo nakakabahala kasi syempre yung ranking ng mga candidates ay talagang naiiba dahil dyan sa botohan. So yung magandang spot na para doon sa isang kandidato ay nawawala yung chance niya na makapasok sa top five. Kaya kung kaya natin i-placement ang Philippines, so gawin natin yan. Pero kung hindi naman at ayaw nyo sumuporta, wala naman tayong magagawa dyan. It's okay, guys. Pero, ayun nga, naniniwala pa rin naman ako na hindi lang naman dito magbe-base ang Mister International para sa kanilang winner, kundi magbe-base din sila sa performance ng mga candidates. And I hope na sana si Kurt Bondat ay talagang well-prepared sa competition na to. Kasi last time na lumaban siya doon sa ano, sa Mister World, ang alam ng lahat ay kaya niyang manalo doon sa competition, pero suddenly hindi siya nakapasok sa top ten, hanggang top twenty lang siya. So, nakaka-surprise, di ba? Kasi syempre, ang gwapo-gwapo ni Kurt. Tapos, alam natin na malakas yung dating niya. Pero hindi pala enough para sa Miss sa Mister World yung ganong, ganong sistema. So, kailangan talaga more purpose ka din. And then ngayon, nandito siya sa Mister International, isa lang din ang masasabi ko.
Hindi lang to basihan ng kagwapuhan ang labanan dito. Ito ay basihan ng galing ng isang kalalakihan kung paano mo i-execute ang sarili mo pagdating sa kompetisyon. Kaya ako, para sa akin ay nakakalungkot kung, kung hindi napapasama dyan si Kurt and kung hindi makakarating sa top five. Sayang naman ang Kurt, di ba? <laughs> So, yan. So, ako naniniwala naman ako, kakayanin ni Kurt maka top five. Mm-hmm. So, siguro, basta prepared lang siya. Alam naman ninyo ang Kurt, di ba? Mm-hmm. Malakas talaga ang dating. Baka magulat tayo na parang, oh, ano nangyari? Bakit ganun yung resulta? Wala si Kurt sa top five. So, sana talaga well-prepared siya. Kung performance ang pag-uusapan, medyo kinakabahan lang ako sa kanya kasi hindi ko alam kung gaano ba siya nagpe-prepare, di ba? Pero nakikita ko naman sa social media na may mga photoshoot siya, na naka-underwear siya. <laughs> So, parang feeling ko, nagpe-prepare talaga sila. Actually guys, dito sa ingay, parang inaabangan talaga nila si Kurt. Yung pagdating ni Kurt talaga. Si Kurt ang isa sa mga tinitignan nilang kandidato. Mm-hmm. Pero, gusto ko din sabihin sa inyo, nakita ko yung mga kandidato nung nakaraan, aba, yung ilan-ilang kandidato, doon sa mga ilan-ilan, sabi ko, oh my gosh, nakakaloka ang kagwapuhan ng mga lalaking yan. Sabi ko nga, doon sa Mister Cosmopolitan, may winner na, pero ang pinagkaguluhan, yung mga kandidato ng Mister International. Diyos ko, ang gugwapo nila. At yan si Nigeria, Diyos ko, ang yummy ng itsura. Para siyang anak ni Will Smith. Mm-hmm. Ganon yung dating niya. Ang lakas nung dating, ang lakas ng aura. So, hindi lang ganun kagwapuhan sa picture, pero pag nakita mo in person, talagang mapapawaw ka na parang, wow, ang gwapo nito. And then, syempre, ang pambato ng Thailand. Sabi ko nga sa inyo, si Scott, tahi-tahimik lang yan, pero si Scott, pag nakita mo in person, Diyos ko, may kagwapuhan. Gwapo, matalino, oo, maganda ang balat, at maganda ang dating, lakas ng dating, ang bango-bango. Diyos ko, nayakap ako, grabe. Mm-hmm. Pero naniniwala ako na ang ating pambato ay aariba ng todo-todo dahil kung kagwapuhan din naman ang pag-uusapan, siya ang number one. Diba? So, yon. Si ano din, gwapo din si Franz. Diyos ko, dalawang beses na kami nagkita ni Franz. Ang ganda ng smile, approachable, tas ganda ng katawan. Pero, sabi ko nga, pag nakita nila si Kurt, ay baka mabakla sila kay Kurt. <laughs> Di ba? So, yon. So, Si Kurt, ando doon eh, potential talagang manalo ngayong taon na to. Malaki yung potential. Pero na kay Kurt, kung paano niya ipapanalo ang laban. Yan din yung sinabi ko kay Kenneth. Kenneth, nasa sa iyo yan, nasa performance mo at kung magugustuhan ka ng hurado. Dito naman kay ano, feeling ko, gusto siya ng, magugustuhan siya ng hurado, pero depende na lang sa performance na ipapakita niya. I hope na sana talaga natuto siya doon sa last pageant na sinalihan niya at ayun, may natutunan siya doon na may apply niya kung ano ang mali doon sa ginagawa niya dito sa sa pageant na sinasalihan niya, di ba? Kumbaga parang yung mistake niya doon sa last na laban niya ay sana mai-correct niya yun dito sa Mister International at maipanalo niya ang laban ng Mister International. Suporta, lahat naman tayo nakasupport sa kanya, di ba? So wala namang problema sa suporta ng sambayanang Pilipino kasi one hundred percent naman yan, kahit din naman ako. Kahit may mga ilan-ilan akong kandidato na susuportahan, eh, nandoon naman talaga na parang gusto ko talaga manalo ay Philippines. So, yun. So, depende na lang yan kay Kurt talaga. So, looking forward tayo kung ano ang magaganap sa competition ng Mister International, and I hope sa susunod na botohan ay umangat ang ating pambato ng bonggang-bongga. So, yun guys. So, sana masuportahan natin ang ating Kurt Bondat. So, yan. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? Natuwa ba kayo sa eksena ni Maria Ahtisa Manalo na magiging host dito sa Mister International? Ano ang reaction mo? Tingin mo makakatulong nga ba sa kanya to para sa ingay niya dito sa Miss Universe? And then, of course, ano naman ang masasabi mo na nalaglag sa top five ng botohan ang ating pambato na si Kurt Bondat? Tingin mo, makakaariba pa kaya siya ng bongga-bongga? So please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So yon. So syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, baka naman pwedeng maglambing. So please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys. Salamat. Paalam.